Ano nga ba ang bawal kainin ayon sa Biblia? Basahin natin sa Genesis tres, uh, nine tres hanggang four. At gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo. Ngayon ang mga sariwang pananim na lahat ay ibibigay ko sa inyo. Ay, mga nabubuhay, mga karne, mga gulay, prutas, yan, walang bawal dyan. Hipon, talangka, yung iba kumakain pang ahas din. Kasi yan yung nilaka. Pera lang dito sa four na sinasabi. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin. Ibig sabihin, mga dugo, yun talaga pinagbabawal dahil utos yan ng Diyos na hindi natin pwede questionin kung bakit. Ba, yan yung utos niya eh. Yan ang sinasabi ayon sa Biblia. Ah, salamat sa Diyos.